Hi everyone! Meron lang akong napaka-importanteng topic na isi-share sa inyo sa mga new creator dyan, YouTuber, mga vlogger. Ang video ito ay para sa inyo. Based ito sa experience ko, guys, i-share ko lang sa inyo. Hindi pala tayo basta-basta lang mag-video na merong mga background na mga tao kasama natin. Kasi nga naranasan ko, binabawalan ako sa lugar na yun kasi meron na mga tao na nandun, tinatanong kung ako ba ay isang vlogger. So sinabi ko naman na oo. At kaya sinulat nila yung channel name ko kasi bawal nga. Kaya ingat-ingat din kayo, guys, na hindi pala basta-basta lang na magvi-video tayo na may mga background na tao kasi nga baka padalhan kayo ng kaso. So ayaw ko magka-problema kaya hindi ko pinopost yung video na yun sa lugar na yun kasi bawal nga. So ingat-ingat din kayo. Hindi lang ito nangyari sa akin, meron ding nangyari ito sa isang YouTuber na pinapalo ko din. Pilipina siya na taga Korea. Ang case niya, nag-share sa video na nag-video siya sa isang shopping mall na may mga Koreano. Bawal din pala, guys. Sinabihan siya na bawal, especially na merong nakapaligid na mga tao. So, ingat-ingat din kayo, guys. Minsan nga, hindi natin iniisip na meron palang mga tao na ayaw sa kasama sa video natin. So, at sana ang video ito ay nakatulong sa inyo. Sinishare ko lang sa inyo para ma-aware kayo at meron kayong ideas, guys. So, enjoy-enjoy lang kayo sa pag-vlog ninyo. At ang importante na wala tayong matapakan na tao kasi bawal, especially kung ang content na ginawa natin ay is for making money. Yeah, kaya ingat lang, guys. So good luck sa lahat. Bye-bye.